May BH. Uy, ang ginagawa mo? Ba't anong ginagawa mo dyan?
Ha?
Anong ginagawa mo?
Ba't nandito ka?
Uy, nabalitaan mo ba?
Ano yan?
May pinapatawag.
Sa Tricom? Ay, teka lang.
Oo.
Nabalitaan nyo ba, mga kabatang helmet? Yung sinabi ni VP Leni. Ayan, oh.
Sa buong panunungkulan namin ni Senator Kiko. Lagi ko pong sinasabi, pag panahon ng eleksyon, marami yung manliligaw sa ating boto. Pag panahon ng eleksyon, ang mga kandidato nag-uunahan, nag-aagawan para makatulong. At ito po, kahit Supreme Court na ang nagsabi, nag-revision na, nagbilangan ulit, ang sabi ng Supreme Court, 15-0 ang desisyon, talagang panalo ako at walang dayaan na nangyari. Pero kahit Supreme Court na ang nagsabi, ang fake news patuloy pa din hanggang ngayon. Ang sinasabi pa din, nandaya pa din ako ng eleksyon at nakakalungkot hanggang ngayon, naniniwala pa din ang marami sa ating mga kababayan. Yung fake news po laban sa akin, hindi lang ako nanandaya. Nabasa nyo na, lugaw, bobo, lutang, ano pa? NPA, oligarch, elitista. Ayon, di ba? Kabit, maraming boyfriend, pati buntis. Sa edad kong ito, sinasabing, ano yon? Papet, ano pa? Dami niyong alam ah. Ano yon? Alam niyo po, ang nakakatawa nga ito. Mamaya na kayo sumigaw kasi baka pag pwede nang sumigaw, wala na kayong boses. Ang nakakatawa po ganito. Yung unang kwento, yung asawa ko daw, pangalawa ko lang yung asawa. Sabi ko, paano kaya yun mangyayari? Nag-asawa ako 22 years old. So kung meron akong previous na asawa, baka 15 anyos ako nag-asawa. Hindi pa nakontento, ang sunod ng kwento, yung una ko daw na asawa, NPA. Pero hindi pa doon huminto. Ngayon, ang kwento na hindi lang yung una kong asawa, ako na mismo ang NPA.
Ito po, nakakatakot ito. Nakakatakot ito dahil baka ang eleksyon ang maging basehan ng pagdesisyon ng ating mga kababayan kasinungalingan. Kaya po napakahalaga ng ginagawa ninyong mga volunteers. Di ba nag-umpisa tayo, nagpapalugaw, kung ano-ano yung ginagawa natin. Ngayon, nag-house to house na tayo. Bakit siya mahalaga? Mahalaga siya dahil pinapalitan natin ng katotohanan ang lahat na kasinungalingan. Ito pong ikot natin ngayon sa buong Pilipinas, sinusuyod natin. Lahat na sulok, sinusubukan nating puntahan.
Ano, okay ka na?
Ako lang, pagbayad ako ng kuryente. <laughs> Pero ayan nga mga batang helmet, isa yan sa mga resibo na talagang si VP Leni ang number one na pinuntirya trinabaho ng mga trolls.
Oo nga eh.
10 years, 12 years in the making yan, mga kabatang helmet.
Oo.
Ang inumpisahan. Grabe.
Mm.
Pero tingnan nyo naman ang nangyari, no?
Oh, ayan, nagkabukuhan na.
Tingnan nyo. Oh, ngayon, bukas, may hearing.
Oo.
Tricom yata yan, mga kabatang helmet. At sa Congress, may mga in-invite.
Hearing ng? Ah.
Marami ako nabasa na bakit daw magkakaroon pa ng pondo para sa mga ganyang klaseng hearing, nagsasayang lang daw ng pera. Kung iisipin natin mga kabatang helmet, ano ba talaga ang problema ng bansang Pilipinas? Ilalagay natin dyan ang mga troll sa number one issue.
Oh, yun ang number 1.
Bakit? Kasi, tingnan nyo ha, ang daming mga social media platforms, especially yung TikTok, ito, YouTube, Facebook, IG, na super easy access siya para makabasa tayo, makapanood tayo ng mga kung ano-ano about current events, news, or anong pang mga balita na hindi naman natin alam kung minsan hindi naman talaga totoo.
Hmm. Hmm.
Kasi nga, di ba, may mga splice, may mga edited.
Mm.
Splice kasi, iba na yung binibigay na implikasyon or iba na yung pinapahiwatig nun.
Mm.
Nandun na, yes, iba na yung kwento at negative ang kwento.
Iba na yung kuwento.
Yun ang splice video.
Mm.
Pero grabe talaga mga batang helmet, no? Yung ibang mga vloggers dyan, na-meet ko na sila.
Oo.
<laughs> Yung isa nga dyan, epal eh.
Eh, palog dun sa likod, eh.
<laughs> Nakakaloka yung isa dyan.
Kakagigil yan, eh.
Nako!
'Pag na-meet niyo yan, malamang epal.
Epal talaga yung isa dyan. Kasi, shoot kami na ni videographer. Sa may eksena, aba, feeling talaga.
Hmm.
Akala mo naman sikat na sikat ang kuyang mo. Pero anyway, highway, nakakaloka, no?
Hmm. Nakakapagtaka 'no, kasali siya diyan.
Kasi <laughs> di ba, parang, dati kasi parang iba content yan eh.
<laughs> Buti nga.
Bakit nandyan yan ngayon?
Oo.
Pero, nagulat ako. Bakit nandun si Atty. Enzo?
Oo nga.
Nakakagulat mga kabatang helmet. Bakit nandun si Atty. Enzo sa mga ipapatawag?
Kaya nga.
Kasi, alam naman natin halos lahat yan, yung mga vloggers talaga yan ng kabilang kubol.
Oo.
Yung iba dyan, galing pa sa kabilang kubol, na lumipat sa kabilang kubol.
Oo, eh, ano ba talaga? Sa kadiliman o sa kasamaan?
Oo, naglilipatan lang naman yung dalawang yan.
Ah, madilim na masyado.
Pero, madilim na masyado kaya lumipat na.
So konti na yung kasamaan, punta tayo dito sa kasamaan.
Oo. Pero iba yan talaga mga bata helmet, na-meet ko na. Nakasalamuha ko na rin iba dyan, nakasama ko na rin na mag-shoot. Pero, hindi sa, ano, video ka para, hindi about politics. <laughs> Iba kasi content yan dati. Nung na-meet ko sila, iba pa mga content ng mga yan. Pero nakakaloka lang talaga, ha? Bakit talaga kasama si Atty. Enzo doon?
Ba ewan.
Comment down below nyo nga mga kabatang helmet. Medyo nagtaka lang ako doon. Pero eto nga, ayan na nga, mismong kay VP Leni na nanggaling.
Mm.
Grabe talaga ang disinformation, fake news, misinformation na binato talaga sa kanya, videographer.
Mm, kakagigil.
At yan yung oo, at yan yung nakakalungkot dahil yung iba natin mga kababayan na nakabase lang talaga sa social media, noong mga ini-interview ko dati, talagang nakakalungkot kasi ito yung pagkakilanlan nila kay VP Leni na hindi naman totoo.
Oo. Mm. Paniwalang-paniwala sila, 'di ba?
Kasi ang galing talaga nilang gumawa ng kwento.
'Di ba sabi nga nung isa, ba't kasi puro lugaw?
Oh,
Oh, ano ngayon? Naki-boodle fight ka tapos ngayon minalat.
nagka-tonsillitis. <laughs> May bago, may party na naman yata yan. Pero ba yung gusto nyo?
Napakasinungaling.
Yan ba yung gusto nyo na maging ehemplo ng mga anak nyo, ng mga apo nyo, maging ganyan sila kasinungaling? Pero hindi ko talaga alam, mga kabata helmet, kung sino yung mga mag-a-appear tomorrow, sino yung mga a-attend, sino yung mga tutugon dyan.
Hmm.
Pero naloka lang talaga ako sa listahan. Yung isa dyan, videographer, number 1 troll ni Prof.
Ano?
Cielo Magno.
Ay,
Yung isa dyan.
oh, yung nandun 'di ba, sa TikTok?
Pinag-uusapan namin ni Prof. Cielo yan dati.
<chuckles> Kapal ng mukha.
Isa yan. Oo, pero nagtataka ako, wala yung Bugs Bunny dyan. <laughs>
Wala siya?
Eh, number 1 yon si Bugs Bunny. Kung makapag...
Nakakayamot yun.
Nako, sabi ko nga, pag si Lord nang gumalaw ng baso, babay na kayo, 'di ba?
Oo, manda ka. <chuckles>
Yan ang mahirap pag ano eh, na ano ka sa kaperahan. Oo, pag sa pera, yung for the money, oo, mahirap ang buhay ngayon mga kabatang helmet, pero please lang, huwag naman tayo magpasilaw sa pera.
Pakasinungaling sa pera.
This is Mio Marimar.
Hmm.
Pero naloka lang talaga ako, videographer, kay ano, <laughs> yung Epalogs. Tsaka teka lang, bakit wala dyan yung isa pa natin kakilala?
Epal, kasali siya.
Yung mga nakasabayan ko dati.
Oo. Yung nagmumura 'pag kumakain.
Oo, di ba? Ha? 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 Kala mo naman, kay sarap niyang kumain. Baboy kaya yan. <laughs> Pero ayun yung mga kabatang helmet, comment down below nyo kung ano masasabi nyo dyan. At talagang nagtataka talaga ako. Ba't nandiyan si Atty. Enzo? No? Nakakaloka lang talaga.
Kaya baka naman resource person.
Hindi. Di ba? Ito na.
Sabagay lahat naman sila resource person, 'di ba?
Lahat sila resource person. Pero ba't kasama siya doon sa listahan?
Oo nga, eh.
Oh, di ba? Ano kaya yun? Pero ayan nga mga batang helmet, kung gusto mo ang video na to, huwag kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga in-upload po namin ni Videographer. Masasabi nga ni VP Leni, no? Kailangan talaga puksain, tuldukan yung mga gumagawa ng fake news at ng disinformation kasi yan talaga yung hihila para bumagsak talaga ang Pilipinas.
Mm. Oo.
Kaya nga, basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay, nag-helmet din ang buhay, keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Moral of the lesson, huwag kasi eepal sa likod. Epalog ka, eh.
Mga ganun-ganun pa siya sa, ganun-ganun pa siya sa video natin, no?
Nagsu-shoot, eh, umeepal ka, eh. Buti kung kagawapuhan ka, eh.
Ang pangit mo!